Ayun na, goodbye five K. Oh, pinara. Oh, may pinara. Oh, dire-diretso. Oh. So, yo, uh, bibigyan ko kayo ng tip para hindi kayo mahuli na dumaan sa EDSA busway. So, kanina doon tayo sa kabila, ngayon naman dito tayo sa kabila. So, ito tip to para hindi kayo mahuli at hindi kayo magmulta ng five K sa EDSA busway. So, panoorin nyo lang itong video na to. Itong video na to ay walang cut simula dito sa may uh, uh, main ave na to hanggang uh, makarating tayo ng uh, Cubao, Aurora, doon sa may uh, Nepa Q-Mart. So, walang cut to. Panoorin nyo lang, bibigyan ko kayo ng tip kung paano hindi mahuli ng five K. So, kagabi may napanood ako na balita na nagkahulihan na naman daw dito sa EDSA busway. Ang isang nahuli ay uh, isang player
Pati isang basketball player na papunta na raw sana ng training, hindi rin nakalusot matapos makuhanan sa video ang pagdaan niya sa busway.
uh, na nagpalusot. At uh, sinubukan magpalusot pero nag behind the back, uh, nag uh, Kyrie Irving moves pero hindi nakalusot sa depensa ng uh, enforcer. Ayun, nahuli. <laughs> So siguro yung uh, player na yon eh first time dumaan sa EDSA, no? Or uh, taga-probinsya siguro yung player na yon. So meron din ako nakita na huli na nakikipagtawaran
Wala akong magiging bawas ko sa tingin mo? Kasi parang hirap sa rider ng ganito.
Nakikipagtawaran pa ang delivery rider na ito nang mahuli ng mga enforcer na dumadaan sa EDSA busway bandang Ortigas kaninang umaga.
sa enforcer habang yung media eh nakatutok sa kanya na masyado daw mahal yung five K. <laughs> Okay. Tapos meron din tayo napanood na balita, uh, mga nakaraang balita pa, pero twenty twenty-four din na balita. Ayun, may bantay. Oh, ito, ayan, may bantay. Ayun, ang dami. Oh. Huli, huli. Ayun na. Goodbye five K. Oh, pinara. Oh, may pinara. Oh, dire-diretso. Oh, woohoo! Panis! Huh. Pino, diniretsuhan lang sila nung ano, oh. Ang galing, oh. Nung uh, tawag dito, S U V. Hiniраtratan lang sila. Ayun na, nakarating na dun, oh. Wala na, hindi na nila mahahabol yun. Except na lang kung may tao dun. Kung may bantay din dun, pero wala na. Ayun na, nakalusot na. Ah, first time ko makakita nun, ah, na tinakbuhan sila ng S U V. Masyado mabilis eh. Nasa ano siya eh. Ah, fast lane siya, ay este bus lane. So wala, wala nakahuli kasi walang bantay dito. Tinakbuhan lang, oh.
Walang bantay, hindi nila nahuli. <laughs> Ganun ang technique para <laughs> hindi mahuli. <laughs> Tip pala yun, yun pala yung tip, putik. So hindi yun yung tip na sinasabi ko ha. Yung ganun, maging ganun kayo para hindi kayo makahu-, mahuli ha. Hindi yun yung tip. <laughs> Sige, baka maano tayo. <laughs> Hindi yun yung tip na sinasabi ko ha. Action X, huwag niyong gagawin yun. Malupit yung ano na yun, S U V na yun. Wala silang panghabol sa mga tumatakbo, no?